Ang pondo naman ng Department of Agriculture ang sumalang sa budget deliberation ng Senado kung saan natalakay ang iba't ibang usapin gaya ng natimbog na smuggler. Binigyan pagkakataon din ng mga senador ang bagong kalihim ng DA na ipaliwanag ang kanyang plano sa kagawaran. Narito ang report.
Sa pagsalang ng budget ng Department of Agriculture sa plenaryo ng Senado, sinuspinde ng mga senador ang rules para makapagsalita ang bagong kalihim ng kagawaran na si Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. para ipaliwanag kung ano ang kanyang mga plano at layunin para sa kagawaran. Isa sa tiniyak niya, umaasa siyang mababawasan ng pag-i-import.
The marching orders of our president, no, which is to increase production through use of rice and other products, through the use of technology, modernization, and improved logistics. By increasing production, we will hopefully lessen importation, try to reduce the middleman.
Binalita naman ng budget sponsor ng DA na si Senator Cynthia Villar na may natimbog na pinaghihinalaang large-scale smuggler.
They said that they issued a warrant of arrest. That's good news. You can see that everything is dismissed by the court. That's why I want them to be non-bailable para at least kung i-dismiss man ng court, nakaranas na siya makulong. Eh alam mo, mayayaman sila, ayaw nilang makulong.
Inungkat naman ni Senator Koko Pimentel ang kakulangan anya sa storage facility. Sabi ni Villar, tinutugunan na rin ito ng pamahalaan.
And 2024 is one in Pangasinan, one in Nueva Vizcaya, one in Isabela, two in Nueva Ecija, one in Pampanga, one in Tarlac, one in Oriental Mindoro, and one in Occidental Mindoro. Maybe we should ask DA to account for all the storage facilities that they have given to the co-ops.
So, yes.
Napag-usapan din sa deliberasyon ang tapyas na ginawa ng Senado sa bersyon ng Kamara sa budget ng DA. Tulad na ng National Irrigation Administration na dinagdagan ng Kamara ng pondo na 40 billion pesos. Pero sabi ni Villar, hindi na ipaliwanag umano kung paano gagastusin.
Pagdating po sa Office of the Secretary, our committee report, the Senate's committee report, reduces the budget for the Office of the Secretary by 22 billion. Nanggaling siya sa 114 billion. Reduced ha, ang aming Senate committee. Ang ending is 92.1 billion pesos.
The NIA was given by the House additional 40 billion budget, but there's no explanation on how the 40 billion budget will be spent. So the Senate removed that 40 billion.
Yes. I know.
Para yung kanina, yung 20 billion na binigay, tapos wala namang explanation kung saan nila dadalhin yung pera, kaya ni-remove natin.
Yeah.
And the 20 billion was given by the House to AMAS, the Agribusiness and Marketing Services, 20 billion, but they did not explain how it will be spent. Kaya tinanggal ng Senado yon.
So that's a total of 22 billion.
Thank you.
Sabi ni Villar, hindi sila tutol na taasan ng budget pero gusto nilang maipaliwanag kung paano ito magagamit. Samantala, isinulong naman ni Villar sa plenaryo ang budget para sa programa ng gobyerno para sa milk production. Pero di naiwasang masita ni Villar ang ilang ahensya na may kaugnayan dito.
Aba, ibinili ng mga kotse. Hindi ipinamigay na Carabao at saka processing equipment. Ngayon, kasunod na tong NDA. Siguro pakukuha ko din to para bumait to. Pag ang mahirap nating mga kabataan, hindi natin pinainom ng milk, hindi magiging intelligent. O, at magiging sakitin. Pag yung mahirap na, hindi mo pa ginawang intelligent, wala nang pag-asang makaahon sa kahirapan yon. So we have to be patient with our program.
Patience. Okay.